Mga abangers. Iba nandito na sa labas, naglalakwatsa na. Ano na sa labas, naglalakwatsa na yung iba. Abangers yan pag makita yung amo nila. Ang sexy naman ng kasama ko. O ikaw, punta ka na doon. Huwag ka manatili dyan. <clears throat> Mga abangers na alaga ni Lolo. Hindi ako nakasaing ng pudpud ngayon eh. Mais. Toyong mais. Darak ng mais. Baka naman mahulog dyan. Hawakan para sigurado. Iniiwasan kong makita yung kaseksihan mo. Ano mga abangers? Yan. Mga nag-aabang na. Sumampa pa dyan. Oh, ano, nandyan kayo sa labas kasi lumabas kayo. Maaga pa. Nasa labas na kayo. Nakasunod ng mga manok ni Lolo. Ano ko naman ibibideo to ng maayos? Sexy naman yung kasama ko. Yan, pwede yan. Malayuan naman. <laughs> Sige, pasok kayo. Oh, buksan ko muna. Dito, pasok muna kayo dito. Oh. Bukas na yan. Krrr! Krrr! Ba, lumabas lalo. Lumabas lalo kayo, wala kayong makakain dyan. Pasok dito. Ikaw, pasok doon, pasok. Doon, pasok. Krrr! Dito, dito, dito. Ay, nako.
Siga-siga yung iba eh. Yan, pasok na. Sige, pasok. Yun. Papasok na. Ikaw, pasok na rin. Tawagin mo, Lolo, mag-krok ka. At ito ayaw, hindi alam kung saan ang daanan. Yan! O, isa. May isa pa doon. Krrr, krrr. Inaaway kasi sila eh. Yan yung second batch. Huwag ka na lumabas. Hindi kasi ayan, tinutuka-tuka na, tuka-tukaan na. Yan, nakapasok na rin. Meron dalawang malaki dun sa labas. Ang mga manok. Saka mga pato. Siga-siga yung mga malalaki, kaya yan, nagtutukaan. Kawawa yung mga maliliit talaga, kaya ayaw nilang ano. Kaya itong mga maliliit na to, gustong laging nasa labas. Hindi pinapakain ng mga malalaki. Itong apat na yan, dalawang ano, cream, at saka yung dalawang batik. Oh, tutukain na naman yan.